Actually, ito nga, kalalabas ko lang ng loob ng cinema. And grabe, hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin yung nervyos ko talaga. Yung inis, yung lungkot, talaga nagsama-sama talaga. At masasabi ko talaga that film is talagang napakagaling. At talagang naramdaman ko talaga yung mga actors. Ang gagaling nilang umarte. Grabe yung pagkakatimpla, yung pagkakabagsak ng music. Ang ganda nung transition. And grabe talaga, first time ko makapanood ng ganitong klaseng film na talagang we've been waiting for a decade. Especially the actors. Grabe. Husay.
The whole time, nasa dulo lang ako ng upuan. Yon. That's the experience.
Grabe. Kung may chance uli na panoorin ko, well, marami pa naman chance, no, ngayong December, papanoorin ko siya paulit-ulit kasi ang ganda.
Sobrang pagmamahal ko sa kanya. Ayoko na meron pa siyang ibang mamahalin.
Ay, grabe. Masasabi ko, one word. Gate crasher. Jilly, sinasabi ko sa'yo.
Ay, nanggigigil ako. Nanggigigil ako at the same time, pag nangyayari yung mga nangyari na ginagawa ng mommy doon, ay, ganun din yung gagawin ko. At gigil na gigil ako. Humihiyaw pa ako. Last 15 minutes, grabe yung twist. Hindi ko in-expect yung twist. I love it.
For the next 15 minutes, hindi ka nakukurap.
Uninvited, now showing in cinemas nationwide.